Aries, kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color red at color gold. Masuswerteng numero, number 3, number 7, number 19. Pahiwatig ng kulay. Ang color red ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob at determinasyon sa mga gawain mo ngayon. Gamitin ito sa iyong pananamit o kahit sa accessories upang mapalakas ang iyong kumpiyansa. Samantala, ang color gold ay magpapalakas ng iyong swerte sa pera at mga transaksyon. Kung may negosyo ka, magandang gamitin ang kulay na ito bilang inspirasyon upang makahatak ng positibong enerhiya. Taurus, kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, color green at color white. Masuswerteng numero, number 5, number 11, number 23. Pahiwatig ng kulay. Ang color green ay magdadala ng kasaganaan at balanse sa iyong buhay. Kapag ikaw ay may iniisip na mahalagang desisyon, subukan mong maglagay ng berdeng bagay sa iyong paligid upang malinawan ang iyong isipan. Ang color white naman ay magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isip, lalo na kung may mga stress na bumabalot sa iyo. Gemini, kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color blue at color yellow. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 26. Pahiwatig ng kulay. Ang color blue ay magpapalakas ng iyong komunikasyon at kakayahang makipag-usap ng epektibo. Kapag ikaw ay may mahalagang pagpupulong o pakikipag-usap, gamitin ang kulay na ito upang mas maging malinaw ang iyong mensahe. Ang color yellow naman ay magbibigay ng sigla at positibong enerhiya, kaya gamitin ito upang mapanatili ang magandang vibe sa buong araw. Cancer, kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, color silver at color pink. Masuswerteng numero, number 2, number 16, number 29. Pahiwatig ng kulay. Ang color silver ay magdadala ng proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya, kaya kung pakiramdam mo ay may negatibong aura sa paligid mo, subukang magsuot ng kahit anong pilak na bagay. Ang color pink naman ay magpapalakas ng iyong romantic energy at interpersonal relationships, kaya kung gusto mong mapalapit sa isang espesyal na tao, gamitin ang kulay na ito.
Leo, kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number 9, number 12, number 30. Pahiwatig ng kulay. Ang color orange ay magdadala ng sigla at inspirasyon sa iyong araw. Kung gusto mong makaramdam ng mas mataas na enerhiya at motibasyon, subukan mong isuot o gamitin ang kulay na ito. Ang color black naman ay magbibigay ng proteksyon at kapangyarihan upang mapanatili ang iyong kumpiyansa sa sarili. Virgo, kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, color brown at color purple. Masuswerteng numero, number 4, number 17, number 21. Pahiwatig ng kulay. Ang color brown ay makakatulong sa iyo upang manatili kang grounded at maayos sa iyong mga gawain. Kung may kailangang tapusin, ito ang kulay na magbibigay sa iyo ng focus. Samantala, ang color purple ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad, kaya kung gusto mong makuha ang tamang sagot sa isang sitwasyon, pagtuunan ng pansin ang kulay na ito. Libra, kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, color beige at color blue. Masuswerteng numero, number 6, number 15, number 28. Pahiwatig ng kulay. Ang color beige ay magdadala ng katahimikan at kagaanan ng loob, lalo na kung may bumabagabag sa iyo. Samantala, ang color blue ay magpapalakas ng iyong kakayahan sa komunikasyon at pagpapahayag ng iyong damdamin sa iba. Scorpio, kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, color teal at color red. Masuswerteng numero, number 21, number 13, number 27. Pahiwatig ng kulay. Ang color teal ay magdadala ng kalinawan ng isip at emosyonal na kapanatagan. Gamitin ito kung may kailangan kang pagdesisyonan. Ang color red naman ay magpapalakas ng iyong enerhiya at passion, kaya kung may nais kang ipaglaban, ito ang kulay na dapat mong yakapin. Sagittarius, kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, color maroon at color yellow. Masuswerteng numero, number 10, number 22, number 31. Pahiwatig ng kulay. Ang color maroon ay magpapalakas ng iyong diskarte sa buhay, kaya kung may malalaking plano ka ngayong araw, ito ang dapat mong gamitin. Ang color yellow naman ay magpapataas ng iyong sigla at positibong pananaw sa buhay.
Capricorn, kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, color black at color white. Pahiwatig ng kulay. Masuswerteng numero, number 7, number 18, number 25. Ang color black ay magbibigay ng lakas at proteksyon laban sa masasamang enerhiya. Samantala, ang color white ay magdadala ng kaliwanagan ng isipan at kapayapaan ng loob. Aquarius, kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng kulay, color silver at color green. Masuswerteng numero, number 3, number 9, number 24. Pahiwatig ng kulay. Ang color silver ay magdadala ng proteksyon at swerte sa iyo ngayong araw, habang ang color green ay magpapataas ng iyong swerte sa negosyo at pera. Pisces, kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color lavender at color pink. Masuswerteng numero, number 2, number 20, number 29. Pahiwatig ng kulay. Ang color lavender ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad, kaya kung gusto mong makaramdam ng gabay mula sa universo, ito ang kulay na dapat mong yakapin. Ang color pink naman ay magdadala ng pagmamahal at positibong enerhiya sa iyong mga relasyon.